Bakit ayaw mo?
Eh, napamahal na sa akin eh. Matagal na rin yan eh. Binigay ang isa December.
Ah.
Eto, matagal na. Tuta pa lang na, malaki na.
Ah. Eh, diyan ka talaga, diyan ka na lang natutulog.
Hindi, doon, paggabi. Dito ako sa umaga.
Sa umaga, diyan ka.
Oo, pag ano dyan ako, paano rito, pag ganun ko, may tubig ako manyakis. Sabi ko, dito ko, bigla siya tayo. Kala niya okay ako, game ako. Sabi ko, hindi ako game, ginanun ko. Nahiya siya eh, biglang tumayo.
Tapos yung folding bed mo na yan, oh, itapon mo na yan, oh.
Kaya sabi ko,
Sa aso?
kuya, walang kapalit eh.
Patulugan, ang aso, hindi na, ano yan, marumi na kasi, oh.
Kuya, marami na sabi sa akin, hindi sabi mo sila matutulog dito.
Oh. Tapinan mo lang ng karton.
Ah, karton?
Oo.
Sabagay. Ay, oo, hindi ako dyan.
Ang aso, sanay matulog sa simento kasi malamig.
Ayun, kaya pala dyan sila, oh.
Oo. Yan, para wala ka ng bitbitin, itapon mo na yan.
Naku, kuya, bibili nga ito eh.
O, ipakilo mo na lang. Baka maya, yung aso mo, kukunin ng D S W D yan.
Kinukuha?
Oo.
Hindi, sabi niya, kinukuha daw pagpagala-gala, nakatali naman eh.
Kinukuha yan, kukunin ko yung aso mo.
Hindi, kuya, nakatali, hindi daw. Sabi ng mga tao dyan magpagala-gala.
Oh, ay, ayan na, may pagkain na naman, oh.
Ay, oo, bibili ko.
Ka- ano yung pag-gala-gala siya, no?
Kuya, bibili talaga sa akin.
Ha?
Pag-gala-gala, hindi ba?
Dito. Dito, ang hapon, mamaya.
Bibili talaga ako. Mabait kasi dito.
Ay, ah.
Pag umaga, mag-isa.
Wala, salamat.
Siya naglilinis ito.
Asa siya naglilinis?
Ah, ito.
Ah.
Bibili nila ako magpakain.
Ano yan, pagkain mo?
Oo, masarap ito.
Pagkain ng aso yan eh.
Kaya, tao yan. Ayun nga.
Eh, anong ulam mo?
Sa tao to, paksi. Binibigyan ko sila. Ito nga, usap na sila, hindi na ubos.
Ano yan, pagka, kakainin mo rin yun?
Hindi, sa akin yun.
Kala ko kakainin mo, wala nang takip yun.
Kuya, pagka mabait sila, bibigyan ako pagka.
Ah. Sige, alis na ako.
Kaya kuya, ingat ako.
Ingat ka dyan.
Oo.
Eh, ayaw mo nang, ayaw mo nang mangliligaw na Amerikano.
Ayoko po.
<laughs> Ayaw din ng Amerikano. Ayaw mo na Amerikano? <laughs>
Wala na, matanda na, sixty-eight na eh.
Ah.
Kuya, na.
Sige, sige, salamat.
Kuya, ingat ha.
Bye-bye.
Ba, may souvenir ako sa'yo, kuya.
Ha?
May souvenir ako sa'yo.
Oh, mag-hi ka. Dali.
Magme-message ako, kuya, thank you.
Ayan.
Ay, nag-message na. Kuya, ingat ka.
Ayan, dalaga pa daw si ate.
Hoy, baka may maligaw.
Oh. <laughs>
Kuya, pag meron, meron kang, meron kang tip sa akin.
Ah. Sige, bye-bye na.
Kaya kuya, ingat ha. Ingat.